Ilang minuto matapos kumpirmahin ni Kathryn Bernardo ang paghihiwalay nila ni Daniel Padilla ay nagsalita na rin mismo ang aktor. Sa Instagram, ibinandera ni Daniel ang throwback sweet picture nila ni Kathryn kalakip ang caption na, "Ikaw at ako." Makikita rin sa post ang mensahe niya na kung saan ay tila nagpaabot siya ng mensahe para sa dating girlfriend. Say niya, sa mundo, buhay at sa limitadong oras na tayo ay nandito, isang malaking biyaya ang pagmamahal. Ang mahalin ka, at mahalin mo. Ang mga alaala natin ay lagi kong baon sa aking puso at magiging liwanag sa mga madidilim kong araw, lahad niya. Lubos din niyang pinasasalamatan si Kathryn dahil hindi siya iniwan nito kahit ano paman ang pinagdaanan niya sa buhay. "Thank you for dancing with me during my highs and thank you for singing with me during my lows," sambit ni Daniel. Ani pa niya, "Our lives may drift away but our love will still ride that tide." Siyempre, hindi rin niya pinalampas na magbigay ng mensahe sa fans ng kanilang love team, ang Kathniels. Sambit ng aktor, "Maraming salamat sa pagmamahal ninyo. Maraming salamat sa napakagandang pinagsamahan natin. Hinding-hindi namin ipagpapalit at hindi makukumpara kahit ano pang gawin nila. Bal, ang pagmamahal ko sa iyo ay walang hanggang at walang katapusan," wika niya sa dulo ng kanyang post. Kamakailan lang ay naging usap-usapan sa social media ang dating magjowa, pati na rin ang young actress na si Andrea Brillantes. Ito ay matapos ibunyag ng talent manager at vlogger na si Ogie Diaz na patagong nagkikita sina Daniel Padilla at si Andrea. Sa ngayon ay umaasa pa rin ang mga Kathniel fans na magbabalikan pa rin ang dalawa, pero marami naman din nawala ng tiwala kay Daniel Padilla dahil sa ginawa nito. Hindi naman alam kung ano talaga ang punot dulo ng hiwalayan nina Daniel Padilla at Kathryn Bernardo dahil hindi pa rin nila ito sinasabi. Samantala may kumakalat naman sa social media na di umano magkasama sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa Spain. Makikita kasi sa picture nila Daniel Padilla at Andrea na parehong background, hindi naman confirm kung magkasama nga sila pero hintay na lang natin kung ano ang totoo dahil lalabas at lalabas naman din ang totoo.